Sa mga pasyenteng may ischemic stroke kung saan may pagbabara ng daluyan ng dugo dahil sa pamumuo ng dugo, clot, na nagdudulot ng mga sintomas tulad ng biglaang panghihina ng kalahating bahagi ng katawan, hirap sa paglalakad, ataxia o abnormalidad sa paningin, hirap sa pag-unawa ng sinasalitang wika o hindi maayos na pagbigkas ng mga salita. Kaya sa ganitong sitwasyon, mahalagang dalhin agad ang pasyente sa ospital sa lalong madaling panahon, partikular sa isang tertiary stroke care center. Dahil sa unang mga oras matapos magsimula ang mga sintomas, kung ang pamumuo ng dugo ay maaaring matunaw sa pamamagitan ng iba't ibang paraan, maibabalik ang daloy ng dugo sa loob ng unang mga oras pagkatapos magsimula ang mga sintomas. Sa ganitong paraan, ang ilang mga sintomas ay maaaring tuluyang mawala agad. At pagkatapos ng isang buwan, matapos ang tuloy-tuloy na physiotherapy, ang mga pasyenteng nakatanggap ng mga ganitong paggamot ay mas maganda ang kalagayan kumpara sa mga hindi nakatanggap ng paggamot. Ngayon, ano-ano ang mga advanced na paggamot na ito? Sa unang mga oras matapos magsimula ang mga sintomas, maaari tayong magbigay ng iniksyon na tinatawag na tenecteplase o recombinant tissue neoplasmogen activator na ibinibigay sa pamamagitan ng ugat upang matunaw ang pamumuo ng dugo. Ngunit kahit lumipas na ang unang ilang oras, minsan umaabot pa ng hanggang 12 oras gamit ang pinakabagong mga paggamot at sa tulong ng advanced na cath lab at sa presensya ng mga interventional radiologist, interventional neurologist at neurosurgeon, maaari nang direktang ipasok ang catheter sa apektadong mga daluyan ng dugo sa utak upang masipsip ang pamumuo ng dugo o maglagay ng stent at kunin ang pamumuo. At sa ganitong paraan ay agad na naibabalik ang daloy ng dugo. At sinasabing mas matagumpay ito kung gagawin ng tama sa tamang oras at sa tamang ospital. Kaya napakahalaga nito. Pakisuyong tandaan na pumunta agad sa ospital sa lalong madaling panahon at huwag mag-aksaya ng oras sa maliliit na sentro o sa mga pribadong klinika kahit pa ito ay pag-aari ng neurologist. Ang pinakamainam na oras ay ang tinatawag na golden hour sa loob ng pagsisimula ng mga sintomas, magmadaling pumunta sa ospital at emergency.